Ayan na mga Lodi, may naghatid na pagpapala. Ang mga bata ay nagbibinta sa aking junk shop dahil kailangan daw nila ng pera. At ito na mga kalodi, ay tinimbang ko na ang kanilang kalakal na dala-dala. Baling pakunti-kunti, ang importante may darating na pagpapala mga kalodi, dahil dito sa lugar na to ay alam ko hindi sanay ang mga tao sa kalakal. At ito na, sinirado ko na ang gate dahil gusto ko na bayaran ng mga bata. Kapag tayo ay marunong magpapasalamat sa maliit na bagay mga kalodi, darating at darating ang panahon na bibigyan tayo ng pagpapala ni Lord na mas marami. Kaya kahit maliit, kung marunong tayo magpapasalamat, ibibigay ni Lord, ibibigay ni Lord yan para sa iyo pagdating na panahon. Magugulat ka na lang dahil ikaw ay mahilig ka magpapasalamat. Darating at darating ang time na mabibigla ka na lang sa pagpapala ni Lord. Ayan, nagsisimula na naman ako sa aking trabaho mga kalodi, at ito na, isusuot ko na po ang aking uniform dahil kailangan talaga mag magsuot ako ng medyas mga kalodi para iwasan din ang maraming alikabok sa ating paa. At ito na mga kalodi, habang po ako'y maraming inasikaso, inuuna ko po ang paglaga ng saging. Dahil ang saging mga kalodi, napaka-importante po yan sa aking katawan. Sa totoo lang, di baling hindi ako kumakain ng rice, basta may saging na laga, ayan, talagang gustong gusto ko mga kalodi. Ito na, pinakita ko na sa inyo ang saging at pagkatapos kong kumain mga kalodi, nagsisimula na ako sa aking ginagawang trabaho dahil kahit papaano sa bahay lang tayo, mayroon tayong darating na pagpapala. Gamitan ko na ng planggana mga kalodi ang pagtakal sa plastic dahil matagal kapag kamay lang, no? Kaya ito ang ginagawa ko, diskarte lang para mabilis, para mabilis ang aking trabaho mga kalodi. Dahil itong plastic na to ay kasama po sa mineral. Kaya kailangan kong isegregate siya dahil hindi siya pwedeng, hindi siya pwedeng isama sa mineral, lalo na po na balata na magkakaiba po ang magkakaiba ang presyo sa plastic at magkakaiba din ang presyo sa mineral. Kaya medyo mataas po ang mineral kaysa plastic na yun. Tulad ko mga kalodi ay hindi po talaga ako masilan sa anong klaseng trabaho. Hindi po ako talaga arte kasi lumaki po kaming mahirap mga kalodi. Ang importante, hindi po tayo nanghihingi sa mga tao at nagtatrabaho po tayo ng marangal. Pagdating ng Sunday mga kalodi, ako po talagang smart pag ako ay lumalabas sa aming bahay. Kapag dito lang sa tahanan mga kalodi ay simple lang naman ako, lalo na po sa kalakal ay nako, gustong gusto ko talaga magtrabaho dahil ma-exercise po ang aking katawan at pagpapawisan tayo ng todo. Pag nagkakaedad ka, hahanapin mo talaga ang dati mong trabaho para pagpapawisan at exercise na. Maraming salamat, hanggang sa muli.